What's up mga kainsan? Magandang umaga. Mainit na umaga mga kainsan. Good news mga kainsan. Ayan, thank you. Thank you po sa lahat. Ay ano mga kainsan? Di ba tayo bagsak sa ani dito? Sa Ilaya. Mga kainsan. Ngayon ay ano po, nagpapaani na ulit tayo. Ang <laughs> ginawa natin mga kainsan, ano, hinayaan lang po nating mahinog. Tapos ay bumunga po uli siya ng napakaganda. Ngayon makakabawi siguro, kayang-kaya natin makakuha dito ng mga 20 sako. Ayan mga kaisan, oh. Ang ganda ng palay natin. Yan. Pangalawang ani na po ito. Manipis siya pero maganda. Ayan oh. Kuhang-kuha na po natin yung pampuhunan sa palay. Ayan oh. Yan. Ito po yung uad. Ayan oh. Ang dami pa makukuha mga kainsan. Yan oh. Yan. Dilaw na po. Anihin na. Ito oh. Yan. Kami po ay gagapas ngayon. Yan. Tema naman po kung ano kaganda. Nandun po, may upahan po tayong dalawa. Yan. Pinagbibigyan po tayo ng pangalawang ani, mga kainsan. Yan. Tamo po kung gaano kaganda. Ah. Yun, sinuutoy po, nangangalamansi. Utoy. Bago po taniman natin ang mais. Are po, pampuhunan. Mais po at palay. Hanggang labak po. Oh, punong-puno. Oh. Yeah, thank you. Sinabi ko na at may pag-asa pa mga kainsan ay. Ay. Sabi nga ay huwag kang mawala ng pag-asa. Ah, pagkagara. Tumubo naman po. Ay talaga naman. Oh. Ay. Tamo po mga kainsan yan oh. Ito po ay wala na tayong puhunan dito. Yan. Yan. Pangalawang ani po ito. Kung tawagin po ay uad. Ay pagkagara naman po. Oh. Ay. Yari po ari. Hanggang labak. Oh, Yan. Bisa ano ito'y. Titresirin po namin ito. Na doon, sina Utoy. Doon po kami gagamas muna sa kalabakan.
Pataas.
Pataas po. Mga 4 na araw po kami dito. Ah, tama na tutoy hanggang labak oh.
Dilaw na dilaw.
Pinag-aadya nga naman. Kuya! Kailan ang tanim mo? Si kuya.
Oh, equality. Ah. Mahina nga ang ani, ay bumawi naman ay sa uod. Oh. Ay para din pong doble ang ani. Thank you Lord. At talaga pong kahit papaano eh, makabawi-bawi po kahit din sa uod ay bawi. Kuya, kailan tanim mo kuya? Oo, adin muna namin kuya, yung ganda ay. Kaya ang ganda kuya, parang pangalawang ani na. <laughs> Ano? Nai oh. Yan ang gara po. Ah, dahil makukuha kuya. Kasama po natin si Bukuman. Tutoy, may bag ka na. May nagpadala nga pala, sabi ng ate Sara mo. Notebook, utoy. Pambili mo daw ng notebook at saka papel. Mga basta mga gamit sa school. Yan, salamat po. Ay, thank you Lord. Ako'y, <laughs> ano mga kainsan ay. Na ano ako eh. <laughs> Kumbaga, basta lagi akong ganun ba. Nung, hindi lagi ako nawawala ng pag-asa. Tama mga kainsan ngayon, oh. Biruin mo ang makukuha namin, oh. Ay talaga naman. Ano ito? Ito mo, eh. Tiyan mo. Yan. Ana. Tamo. Ang makukuha palay. Tamo mga kainsan, oh. Pinag-adya tayo. Ang gaganda pa po, oh. Ah. Ay, thank you. Thank you po ito, eh. Yan, gagapas na po kami sa labak mga kainsan. You know. Tamo utoy are. Lahat utoy, oh.
Maganda.
<laughs> Thank you.
May daga kuya. May daga.
Daga. Aray po eh. Pag aray naka 20 sako hihigit, mag share the blessing po ako. Mag share the blessing yung pong hambat maka 20 sako. Lahat po ng dares noon, ipamimigay na po natin. Gagawin natin bigas. Eh lagi naman tayong gayon. Pag po nakuha na natin yung ating puhunan, tapos ay may dares, share the blessing po. Gawa ng ito blessing din sa atin ay hindi naman nasukat akalain na aani pa tayo ng pangalawang ganito. Aring isang luang mga kaisan. Baka kaya po ang limahang sako. Ari, pagkaganda po ay.
Ang ganda ng palay, oh. Ah, mga kaisan, oh. Ah, sinautoy po yun. Si Miko po at saka si kapatid po. Pangalawang ani. Itresere po namin ay sa Makalwa. Di ni mga kainsan sa amin ay ano, uod pala ang po, buhay na. Kaya lang po ay hindi na po, ito po dati ano, pinapahingi na laang. Ngayon eh parang wala na nangunguha eh. Wala na no, Toy. Wala na po. Ay ibabaon po sana ito. Ibabaon sana ng kubuta. Eh sayang naman po. Inantay na po namin mahinog. Sayang po aba. Ay ibabaon mo eh palay na po. Ay ang dami po nagugutom ngayon. Halo sa Maynila. Mga nasa ilalim ng tulay ano. Nakakaawa ay. Kaawa. Walang makakain doon. Walang makakain. Ito.
Palay. Pero yung iba po, mga kahangga namin, ako lang ang nagpauad po. Yung mga kahangga po namin yan, kagaya ni Daddy. Ibinaon po yung kanila. Walang nangunguha ay. Eh ako po yung nanghihinayang at gawa ng walang nakuha ay palay na. Blessing na po ito ay. Isang gana rin may isang gatang. Aba. Ari po pag napuno ay baka po yari ang isang balde. Kulang-kulang. Gagapasin mo lang po ang. Gawa lang dito po sa amin ay mataba ang lupa. Pero sa ibang lugar po, hindi nagkakaganto po ang palay. Sa ibang barangay po. Payat. Payatin ang lupa. Kaya dito po ayun. Napapakinabangan pa. Makadalawang sako po kami maghapon. Ah. Ay di, kainaman na po yun.
Sabi ko, pag bunga lang kinukuha.
Oo. Kapag pa madayami.
Kaya rin.
Kaya nga ano.
Ang bigat. Ito, maliit na sa ako. Ah.
Oh. Kaya naman pala makukuha natin ano to.
Oo. Madami yan.
Marami.
Bagay kahapon naman ako wala sa may tubigan.
Tatanim pa tayo ng palay, mag-aanin na tayo ito. Ano?
Yeah.
Talagang ari, tubo na ari ah. Wala tayong puhunan na.
Ay.
<laughs> Oo.
Gapas lang at freezer ah.
Oo ah, walang abono.
Hmm.
Mga kaisan, Agnas Pawis. Ang sarap naman sa katawan ano to eh. Para nag-exercise po. Ah, ginhawa. Nag-exercise ka na. May pagkain ka pa. Ito parang hinog na.
Ay, hinog na to.
Eh, katukoy mo ng kutsa ng itak. Alam na yan pag hinog na.
Ang bango.
Bango nga.
Hinog na nga yun.
May tayo may pangmerinda. Kaya.
Yan, talas na ng takmo.
Yan, hinog na.